Hello, good morning mga friend. Kaya shop ngayon mga friend. Dito lang muna tayo kasi walang bantay sa aking alagad. Yung mama nila nasa school. Kaya di ako makaalis. May dinala dito sa akin mga friend. Nakita ko ng customer kanina. Dinala ko ng dalawang radyo. Itong unahin ko mga friend, wala daw tong power at hindi gumagana mga friend. Siyempre walang power, hindi gumagana. Ayan, maganda to mga friend. Solar oh. Medyo ano to mga friend, oro, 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 oro original ang tawag dito mga friend. Hindi siya kasing original pero class B kung ba tawagin. Ayan. Kalikotin natin mga friend mamaya kung anong, kung kaya pa ba to o hindi na. Tsaka to, ito daw, sabi niya, ganun din ang problema. Tinisting ko kanina, wala talaga. Dead bull. Natin ito mamaya kung kaya pa natin itong palitan ng parts, kung meron ba tayong mahugutan nito. Kaya tamad ako magawa ng ganito mga friend kasi wala namang mga parts dito available sa Tacloban. Hindi lahat mayroon. Mga friend, mamaya balitaan ko kung okay pa itong, ito muna ang usahin ko mga friend. Unahin ko to. Mga ito na mga friend, testing natin tong malit na radyo. Sinabi ko kanina. Nilagyan ko na ito mga friend ng battery. Ano. Tingnan natin. Yan. Kasi problema ito, walang sound. Yan. Hindi na. Testingin natin. Kung gagana, kung gagana ba ito.
Nobody, we don't give a damn.
Ah. Buhay mga friend.
And I swear what we have is just super cool. The way he's always in my head like a Bluetooth. I got a text from him.
Yung mahinang signal dito mga friend sa bahay. Sa radyo na to. Okay siya. Okay na mga friend. Mahina lang ang signal dito. Kahit nga cellphone dito, wala signal. Okay na. Tuwa na itong matanda na may-ari nito. Okay, yun lang. Pa-like na lang mga friend, tsaka pa-share. Sa mga customer, maraming salamat sa inyo mga friend.